So ayan mga idol. Ilagyan natin idol nito para pag ano natin ng ano, pulot. Maanod siya dito, no. Sahod natin yung mga ganito. Oh. Nakuha natin yung nasa medyo baba. Ito. Sarap po. Ayan oh. Lapot-lapot idol. Tapos paano din natin. Kunin natin sa ano. Eh, hindi na ayos. Ayan na idol. Ayan na, tumulo na idol. Yeah, tumulo na katas idol. Mm. Ayan na oh. Ganyan lang oh. Kita nyo, tumutulo na. Ayan oh. Tabas talaga oh. Oh. Ayan ang pulot ng lukot. Ayan, dami. Kuhain natin. Ito na. Ano, kuha na natin yung mga bahay. Ito, idol, kuha ta na. Ito na idol, oh. Pulot-pulot oh. Oh, sarap. Hmm. Ito oh. Yeah. Ito na guys. Nakuha na natin yung mga pinaglalagyan ng pulot oh. Ayan oh. Hmm. Yeah. Antak. Hmm. Hmm. Panalo talaga idol. Hmm. Ayos. Hmm. Wala na. Nasa baba na idol. Dito banda. Ito pababa dyan oh. Okay na yan. Sila sasara nila uli yan. Mabalikan natin yan susunod. Nakita natin. Di man sila ano. Wala naman tayong napatay na ganyan oh. Kuha lang tayo ng konti. Uh, sasara nila uli yan. Tapos para magkapulot uli siya dyan. Kukuha-kuha na lang tayo uli ano. Para mga idol.